Mga kakaibang hula ng Simpson para sa ngayong taong 2024. Alam naman natin na ang karamihan sa mga prediction ng Simpson ay talagang nagiging tama. At marami din talaga ang nagtatanong kung ang prediction sa ngayong taon ay magkakatotoo. Mula sa eksaktong equation ng God particle hanggang sa mga smartwatch, submarine implosion at maging sa Disney na binili ng Fox. Ang Simpson ay gumawa na ng napakaraming hula na natupad na. Subalit ang mga hula ng Simpson ngayong 2024 ay talagang nakakatakot. At ang una na nga dito ay mananalo si Trump sa 2024 election. Noong November 15, 2022, sinabi mismo ni Trump na tatakbo siyang muli para sa pagkapangulo sa 2024. At nang mangyari ito ay tinuro ng manunulat ng Simpson na hinulaan ito ng mga Simpson noong 2015. Sa isang episode na kung saan pupunta ang pamilya ng Simpson sa hinaharap, makikita si Homer na lumulutang sa pamamagitan ng isang karatula at sa sign na yun ay nakasulat na Trump 2024. Hinulaan na ng Simpson na si Trump ay magiging presidente na minsan. At tulad ng alam mo na nagmana kami sa isang malaking budget crunch mula kay President Trump na naging dahilan para sabihin ng marami na maaaring sila na naman ay tama. Ang susunod naman natin ay ang virtual reality food na kung saan hinulaan na din ng Simpson noong 1998. Sa episode na pinamagatang Friends and Family, makikita sina Homer at Marge na kumakain ng virtual fudge sa pamamagitan ng straw sa kanilang mga VR headset. Talagang maaari mong isipin na hindi ito mangyayari sa totoong buhay. Subalit kamakailan lamang ang technology na ito ay naimbento sa totoong buhay. Gumawa ng VR food ang isang company na pinangalan ng Aero Banquets RMX. Pinapayagan ka nitong kumain ng iba't ibang pagkain at gumagamit ng VR upang baguhin ang iyong taste perception. Na kung saan nire-reframe ang isip ng tao at binabago kung paano natin nararanasan ang pagkain. Ang isa pang nakakatakot na hula ngayong 2024 ay ang pag-take over ng AI. Maraming eksperto ang nagpatunog na ng alarma tungkol sa pagkuha ng AI sa mga trabaho ng mga tao. At sa nakalipas na taon ng pagkuha ng AI sa mga trabaho ng mga tao ay naging isang tunay na alalahanin. Subalit hinulaan ito ng Simpson noong 2012 at ito ang episode na Dem Robot. Sa episode na ito nawala ng trabaho si Homer at ito ay dahil pinalitan lahat ni Mr. Burns ang lahat ng mga empleyado ng robot. Bago magpatuloy ang mga robot para kunin ang mga trabaho ng tao na eksakto kung paano gumagana ang AI sa tunay na buhay. Ang mga robot sa ngayon ay nagtatrabaho na bilang waiter sa Japan. Pinaniniwalaan din na ang mga taxi driver ay malapit na mapalitan ng self-driving cars at papalitan ng ChatGPT ang mga trabaho. At ang isang halimbawa na nga dito ang coder, paralegals, financial advisor at marami pang iba. At syempre lahat ng training ng ChatGPT ay gawa ng tao. Katulad na nangyayari sa episode, hinulaan din ni Simpson na ngayong 2024, ang AI ay magwawala, na kung saan pwede mong isipin na imposible. Subalit kamakailan lamang nawala ng trabaho ang isang AI engineer ng Google AI. At ito ay dahil sa sinasabing paglalantad na ang Google AI ay naging madamdamin. At ang ibig sabihin, maaari itong matuto mula sa kanyang sarili at makaramdam din ng mga bagay.
Ang empleyadong si Blake ay highly respected sa AI scene bago siya sinibak dahil sa paglalantad ng information. Subalit talagang binalaan na tayo ng Simpson tungkol dito noong 1994 sa episode na Itchy and Scratchy Land. Pumunta ang Simpson sa isang theme park na pinatatakbo ng mga robot at habang tumatagal ang eksena, ang mga matatalinong robot ay nagiging masigla, sumusuway sa mga tao at nagiging rogue. Nang ipinalabas ito noong 1994, malamang ang mga tao dito ay nagtatawanan. Subalit sa ngayon marami na talaga ang nagtatanong kung ano ang mangyari kung ang AI ay nagpasya na ubusin ang mga tao. Subalit ang isang mas nakakatakot na hula ng Simpson ay maaaring ang tungkol sa World War III. Kamakailan lamang talagang lumapit ang mundo sa ikatlong digmaang pandaigdig, na kung saan may mga salungatan na lumalabas sa iba't ibang dako ng mundo. Kabilang na dito ang Russia-Ukraine War at Israel-Palestine War. At idagdag mo na din dito ang tumitinding tensyon sa pagitan ng US at China. Ayon mismo sa dating CIA spy na si Andrew Bustamante, ang World War III ay nasa abot tanaw na sa 2024. Subalit sinasabi ng ilan na binalaan na tayo ng The Simpson tungkol dito noong 1987 pa. At ang episode na ito ay mayroong title na World War III. Sa episode na ito na paranoid si Homer na nagsimulang sabihin ng mga malalakas sa bansa na babagsakan nila ng nuke ang bawat isa. Maraming nag-aalala na sa lahat ng mga digmaang sumiklab sa buong mundo, ito ay maaaring magkatotoo sa 2024. Nang ipinalabas ang episode na ito noong 1987, nagaganap mismo ang Cold War. Subalit kamakailan ay marami ang nagsabi na kapag pumasok ngayon ng Second Cold War, na may mga tensyon sa pagitan ng US at Russia, talagang dito na lahat magugunaw. Hinulaan na din ng The Simpsons na i-colonize ang Mars. Ang pagkakahawig sa mga pangyayari sa totoong buhay ay kakaiba dahil sa episode noong 2015 na Friends with Benefits, nagsimulang maghanap ang government ng mga voluntaryong lilipat sa Mars. Nagtatapos ang episode na ito sa isang sulyap sa taong 2051 na nagpapakita sa pamilyang The Simpson na naninirahan sa Mars. Ilang taon pagkatapos ang episode na ito, nagsiwalat mismo si Musk ng kanyang plano na i-colonize ang Mars. Subalit dito na magsisimula ang kakaiba. Ang petsang ipinakita sa episode na 2051 ay eksakto nga ayon sa plano ni Elon na magpadala ng 1 milyong tao sa Mars pagsapit ng 2050. Subalit ang isa sa pinakanakababahala na hula ng Simpson para sa 2024 ay ang pagbagsak ng ekonomiya. Kamakailan lamang ang ekonomiya ng mundo ay nasa kaguluhan at kasama na nga dito ang US. Ang US ay nagprint mismo ng 3.3 trillion noong 2020 lamang. At marami ang nagsasabi na ito ay maaaring magdulot ng napakalaking inflation at pagbagsak ng ekonomiya at ang mga tao ay mawawala ng bahay at trabaho. Ayon sa maraming economist, mas titindi pa ito ngayong 2024. Subalit binalaan na tayo ng The Simpsons tungkol dito noong 2000 sa episode na Economic Collapse na naganap sa panahon ni Trump. At habang si Trump ay hindi pa ang presidente sa ngayon, na nangangahulugan na ang eksaktong episode na ito ay maaaring magkatotoo. Ang isa pang technology na hinulaan ng The Simpsons ay ang mga hovercar.
Sa 2005 episode na mayroong title of Future Drama. Sa future, naglalakbay sina Homer at Biddy sa isang hovercar. Noong 2005 ito ay nakita bilang satire dahil walang nag-iisip na maaaring umiral ang hovercar. Subalit kamakailan lamang isang company na pinangalan ng Samson Sky ang naglabas ng isang real-life hovercar. Ito ay pinangalan ng Switchblade at ito ang unang real-life hovercar sa mundo at magsisimula ang deliveries ito ngayong 2024. At malamang siguro sa hinaharap, ang mga tao ay talagang makakaiwas na sa traffic tulad ng hinulaan ng Simpson. Parang ang Simpson talaga ay nahuhulaan ng hinaharap. At dahil sa ang karamihan sa kanilang hula ay tumpak, talagang hindi na ito nakakagulat. Kung tutusin, may mga nagsabi na ang Simpson ay patunay na ang lahat ay nilinlang at hindi nila hinuhulaan ang future. Subalit ito ay kanilang ginagawa. Ngayon, ikaw, naniniwala ka ba sa prediksyon? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.